Lalakad na naman mga tao, duty na naman. Ay, hindi pa pala. Pupunta pala sa sakayan. Oo. Dito ako dadaan. Para smooth. Hindi ko nadala yung payong ko eh. Ay, hindi ko pala dinala. Kasi umulan kagabi, sinabit ko dun sa may malapit sa pintuan ng CR. Bukas ko na lang dadalhin. Pag maalala ko. Maaga pa naman. 10:55 pa lang na oras na ito. Oo. Para meron akong lakas. Di pa ako sumahod eh. Thank you. Teka, kain muna ako. Ito lang kaya kong budget, mga tao. Ayan. Malapit na matapos. Wala sa background music sa kabila, mga tao. Kapag hindi ko masyadong mahagip yun, ididiretso ko na. Pero kapag hindi, wala akong choice kundi kailangan ko linisin, mga tao. Sige. Malapit na matapos. Thank you. Bayad na, mga tao. Salamat. Ayan. Okay na. Sige, proceed na tayo. Kailangan. Sana hindi ko mahagip, hindi masyadong malakas yung ano ng background music. Siyempre, para may send ko na mamaya, diretso. Bili pa ako ng pangmerienda ko mamaya. Pag-break ko ng alas 7 ng gabi. Yes. Abang lang ako ng jeep, mga tao. Para, ayun.
Nice.
Ito, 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 ito. Ito, ito, okay, ito. Okay na. Makakasakay na ako. Opa.
Wow.
Okay. Na ako, mga tao. Ako, mga tao. Sa workplace ko. Oo. Masarap, masarap ang panahon ngayon. Ay, hindi. Ano pala, smooth. Smooth ang panahon. Oo, malamig ang hangin. Oo. Ayan. Kaya, lagi kong pinagsisikapan talaga ang makapag-save ng videos gaya nito. Oo. Kasi, kailangan ko lang talagang i-workout ng i-workout.